Hanap mo ba ay makakain ng sulit at swak sa iyong budget? Tara at subukan natin ang unli rice with sisig, unli rice with two pieces chicken, at syempre unlimited din ang sabaw, at syempre pati gravy unlimited din. At higit sa lahat, syempre meron din siyang kasamang free soft drinks. Sa halagang one hundred pesos lang ay mabibili mo na ang unli rice na ito dito lamang sa N R Eatery na matatagpuan sa Barangay Ipag, Mariveles, Bataan. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-unli? Samahan nyo kami sa aming panibagong food trip dito sa N R Eatery. Tara, let's go! At yun na nga guys, ay kakalabas lamang namin sa aming trabaho at ready na kami papunta sa N R Eatery sa Barangay Ipag, Mariveles, Bataan. At ayun na nga mga idol, nandito na tayo ngayon sa kanilang pwesto sa Ipag, Mariveles, Bataan. Siyempre, nandito na rin ang aking mga kasama at pinauna ko na sila kasi kailangan kong mag-video ng aking intro dahil hindi nga ako nakapag-video kaninang papunta kami dito dahil ako'y driver. Yun, bawal kasi ang magmotor ng magse-cellphone. At syempre dali-dali naman na tayong nag-order ng ating kakainin, yung unli sisig sana.
Ay, hindi pala unli sisig yun.
Sa ano ako? Fried chicken. May ano yan? May...
Ano sisig na? Kuya? Fried chicken.
Oh, hi ma'am, kaway po tayo dyan. Um, i-invite nyo na sila.
Punta kayo dito, ikaw na mag-ano. Punta kayo dito, try nyo rito dito. Kung kumakain kayo ng one piece chicken, may kasamang rice dito, may kasamang soft drinks, dala, ano pa, only rice, dalawa pa ang chicken nyo.
Wow! Bongga! Saan yan? Dito lang sa N R Eatery.
Dito lang yan.
Yeah. Nancy Regala. Ay.
Nancy Regala.
So, meron siyang ano? Ah, meron siyang bago ngayon dito. Ito.
N R Eatery menu, meron silang two pieces fried chicken na may unli gravy, unli plain rice, unli sabaw, with free soft drinks sa halagang one hundred pesos, sulit na sulit. At syempre, meron din silang papaitan, meron din goto overload pares, at syempre meron din silang unli rice with sisig na may unli sabaw at free soft drinks sa halagang one hundred pesos. At marami pang iba na pagpipilian sa kanilang menu.
Isa lang.
Sige, bahala.
Nainggit din ako eh, halo-halo eh. Halo-halo tayo eh.
At syempre habang naghihintay tayo ay nagpakuha muna tayo ng picture sa ating store owner.
Hindi yan picture. Video yan.
At ito na nga mga idol at dumating na ang aming mga in-order na pagkain. Tignan nyo naman mga idol, ang kanilang kanin ay talaga naman napakalaki.
Ito yung ano?
Sisig tsaka ano?
Pare.
Sisig chicken.
Pares ba yan?
Pares yung sayo?
Ah, may yung unli sisig. Ang dami. Balik tayo, balik tayo. Kumain doon.
Wala po sir ngayon.
Ouch.
Na ano ba po, Sunday marami.
Six, two, four, six. Magic Hero, mamagikan ko kayo, pili oh. Sa, ay, yung unli rice pala yung sa akin. Pasabit na. Hindi naman pala ba kayo pares mo? Wow! Akala ko ba kayo pares? Ah, may halo-halo mo ba? Baka
Yeah. First bite.
Saan nga ba ito?
Yes ka naman.
Saan nga ba ito? Nakalimutan ko na kung ano ito.
Yep. Oh, sabaw.
Thank you, madam.
Paano yung sigaw? Paano yung sigaw pag kanin?
At tignan mo naman mga idol at talaga namang busog na busog na naman ang mga person. Sa halagang one hundred pesos, ikaw ay sulit na sulit. Paalala lang mga idol, bawal magtira ng kanin sa plato.
Sa mga busog na picture. Picture sa mga busog na. One.
Video yan eh.
Ay, video wala video. Video.
Picture.
<laughs> Video.